Mag-asawang Discaya, aabot daw sa three hundred billion pesos ang multa sa uh, kanilang mga kinakaharap na usapin dahil yan dun sa bid rigging ayon sa Department of Public Works and Highways. At ang uh, naturang tanggapan, sinisimulan na rin ang tent city doon sa mga naapektuhan naman ng mapaminsalang lindol dyan sa Central Visayas. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Isa Cotoner.
Posibleng umabot sa halos three hundred billion ang ipataw na multa laban sa mga kumpanya ng mag-asawang kontratista na sina Curly at Sarah Discaya kung mapatutunayang sangkot ang mga ito sa bid rigging at pagmamanipula ng flood control contracts. Ito ang inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon matapos magsampa ng unang batch ng reklamo ang departamento sa Philippine Competition Commission o P C C laban sa ilang kontratista at opisyal ng kagawaran dahil sa umano'y dayaan sa bidding ng mga proyekto. Ayon sa kalihim, mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five, nakakuha ang mga kumpanya ng mga Discaya ng kabuang one thousand two hundred fourteen flood control contracts na nagkakahalaga ng seventy-seven point nine billion pesos. Ani Dizon, isasampa ng kagawaran ng mga reklamo kada kontratang nilabag. Sa unang batch ng mga kaso, tinatayang aabot sa two point three billion pesos ang posibleng multa laban sa limang kumpanya, kabilang ang mga Discaya firms, Wawao Builders, I M Construction, Sims Construction Trading at SunWest Incorporated.
Kasi twenty sixteen to twenty twenty-five yun. one thousand two hundred plus contracts yun, flood control. So unahin natin yung mga yun. Madami talaga yung... Ang Discaya ang pinakamadami. Sino yung mga contractor na kinasuhan pa lang? Yun ang inuuna namin. No, yun ang inuuna natin. So, ayoko munang magsalita dun sa mga, tungkol sa mga contractor na hindi pa nakakasuhan.
Kaugnay pa nito, kinumpirma rin ng Land Registration Authority o L R A na may hindi bababa sa one billion pesos na halaga ng ari-arian na nakapangalan sa mag-asawang Discaya. Iginiit ng kalihim na target ng kagawaran na bawiin ang lahat ng nakulimbat mula sa anomalya. Ang mga ari-arian na ito ay na-freeze na rin ng Anti-Money Laundering Council o A M L A C bilang bahagi ng investigasyon. Tiniyak ni Dizon na ang lahat ng dokumento at ebidensya kaugnay sa mga proyekto ay isusumite rin nila sa Independent Commission for Infrastructure.
We will be submitting a list of properties of the first cases that we filed. Ito yung Wawao, sila Alcantara, sila Sims, kasama sila Discaya. Magsasubmit kami sa I C I today nang nakuha naming listahan ng mga Bahay at lupa ng mga iba't ibang personalities and companies. At dito pa lang, sa Discaya pa lang, uh, na-appraise na yung eighteen out of eighteen properties at ang appraised value ng L R A, ng Land Registration Authority, ay one billion pa lang sa Discaya.
Samantala, sa iba pang balita, muling tutungo bukas si Dizon sa Bogo City, Cebu upang personal na silipin ang pagtatayo ng tent city para sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol. Ayon kay Dizon, nagsimula na ngayong araw ang pagtatayo ng tent city sa isang soccer field malapit sa Cebu Provincial Hospital. Makakatuwang ang kagawaran ang Philippine Red Cross na naglaan ng isang libong tents para sa isang libong pamilya. Layunin ng proyektong ito na mabigyan ng pansamantalang matutuluyan ng mga residente na hindi pa makabalik sa kanilang mga tahanan dahil sa patuloy na aftershock. Kasabay nito, nagpapatuloy rin ang pagsasaayos ng mga nasirang infrastruktura at clearing work sa Cebu Provincial Hospital upang agad na magamit muli ng mga pasyente ang pasilidad.
I think we will be able to clear the entire Bogo Provincial Hospital today. And these are just some before and after pics na inayos natin, no? So, uh, the D P W H as well as private contractors there, uh, started working as early as, I think, uh, Wednesday, no? Uh,
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.